Para maiba naman po, subukan nyo itong aking baked chicken na binalot sa dahon ng saging sa palayok. At sigurado po akong masasarapan kayo dito. Napakabango. O, di ba? Ganda ng pagkaluto. Napakalambot. Pili ka man ng malaki-laking kunti. Yan. Pwede na yan?
Oo.
Ayan. Gawa po muna tayo ng pang-marinate niya. Bawang po. Maglalagay po tayo ng toyo. Isang kutsara pong asukal. Oyster sauce po. Maglalagay din po ako ng paminta. And pinakahuli po, maglalagay tayong kalamansi. Apat na piraso po. Then mix na po natin. And then ito po yung imamarinate natin dito sa chicken. I-massage lang po natin. Tusok-tusukin po natin gamit ang tinidor para po manuot yung marinate natin. And then lalagyan po natin ng palaman sa loob. Sibuyas, bawang, sili, tsaka po tanglad. And then, ibabalot po natin dito sa dahon ng saging. Ito po natitirang pang-marinate, iuubos na po natin. And then, dito ko po lulutuin sa palayok. Lagay lang po natin yan dyan. Takpan po natin. Nasa 45 minutes na po yan dyan sa palayok. So 15 minutes pa po para total po ng 1 hour. Maglalagay na po kami ng sitaw at okra. Pang side dish po namin yan. Iyo. Makalipas po ang isang oras, okay na po ito. Luto na po lahat yan.
Para maiba naman po, subukan nyo itong aking baked chicken na binalot sa dahon ng saging sa palayok. At sigurado po akong masasarapan kayo dito. Napakabango. O, di ba? Ganda ng pagkaluto. Napakalambot. Siyempre, si mama naman ang titikim niyan. Yun. Sarap.
The best pala ang ganitong luto sa manok. Subukan nyo.
Yun, sarap. Kain po kayo.